Kahit na tumakas ka, ipinagpatuloy namin yung pagdinig dito sa committee. At uh, dahil sa pagdinig na ito, maraming kaso ang na-file sa'yo. Pitong kaso. Huaping, nagsinungaling ka sa taong bayan, nagsinungaling ka sa Senado, at higit sa lahat, nagsinungaling ka sa sarili mong kababayan sa Bamban. Alam namin hindi ka Pilipino. Nakita namin yan sa pekeng birth certificate mo. Alam namin na hindi ka lumaki sa farm at di ka nag-homeschool. Dahil alam ko saan ka nag-aral, sa Grace Christian High School, na parehong eskwelahan na pinuntahan ko. Alam namin na meron kang kapatid na si Wesley Guo at si Seimen Guo na itinakwil mo nung una. At alam rin namin yung connection mo sa mga Pogo. Kahit na naging mayor ka, hindi mo ibinenta yung pagmamay-ari mo sa Baofu Land. At alam namin konektado ka pa rin yan hanggat ikaw ay uh, nasa posisyon. Alam rin namin na meron kang koneksyon sa dalawang Pogo na nag-operate sa sarili, Hongsheng at Yunzun Yuan. At mamaya ipapakita rin namin yung connection mo doon. Kahit na tumakas ka, ipinagpatuloy namin yung pagdinig dito sa committee. At uh, dahil sa pagdinig na ito, maraming kaso ang na-file sa'yo. Pitong kaso. Graft and corruption case ng Ombudsman, human trafficking case ng D O J, quo warranto case ng Solgen, tax evasion case ng B I R, money laundering case ng A M L C, pagkansela ng birth certificate mo ng Solgen, at meron ring uh, election code offense ng COMELEC. Ito na siguro ang tingin ko isa sa pinaka malalim at malalang criminal activity na nakita natin sa buong kasaysayan natin. Sa isang tao, halos pitong kaso ang isinampa sa iyo. Pero alam namin, hindi pa tapos itong pagdinig namin. Gusto namin malaman kung si pribadong personalidad man o sa gobyerno. Gusto rin namin malaman sino pa ang mga kasabwat mo sa Pogo Hub sa Bamban, pati na rin sa Pogo Hub sa Porac dahil nakakita na kami ng koneksyon dito sa dalawa. At gusto rin namin malaman kung sino-sino pa yung mga personalidad na tumulong sa'yo para mabuo itong mga Pogo Hub sa ating bansa, sa gobyerno man o sa pribado. Importante na makasuhan sila at importante rin na panagutin sila. Kaya mahalaga itong hearing na ito at mahalaga na marinig namin sa iyo mismo kung sino-sino itong mga taong tumulong sa iyo para magdala ng krimen dito sa ating minamahal na bansa. Thank you very much, Madam Chairperson.